Good morning. Good morning, Kamekaniks. Maganda ang topic natin ngayon. Kasi kahapon, may customer kami kahapon na sobrang usok talaga ng sasakyan niya. Akala niya siguro ma-overhaul na yung makina niya kasi sobrang usok talaga. Yun ang topic natin ngayon, Kamekaniks. Magandang topic ito para ito sa mga may mga sasakyan na para hindi maloko ng ibang mekaniko na sabihin na overhaul na natin to kasi sobrang usok na ng tambutso, palitan ng piston ring. Tiningnan namin kaagad, Kamekaniks, yung usok, kung anong kulay. Yung kulay ng usok niya is puti. So, tingin agad doon sa tubig, tapos fluid. Doon sa fluid, Kamekaniks, kaunti na lang ang natira. Kaya, ang hatol agad is brake master. Brake master agad, Kamekaniks, kasi yung pedal niya malalim. Malalim yung pedal. Pag malalim ang ano, malalim ang pedal, yun, nagbabawas ng ano yun, nagbabawas ng fluid. Saan napunta ang fluid, Kamekaniks? Nandun sa brake booster. Kaya pinalitan namin ng repair kit yung brake master. Yung brake booster niya, Kamekaniks, punong-puno na ng fluid. So yung fluid galing sa booster, pumunta dun sa combustion chamber, pumalo dun sa air and fuel natin, tapos sinunog ng spark plug. Ang resulta, Kamekaniks, puti ang usok. So, ang ibang mekaniko niyan, Kamekaniks, ay sabihin agad na overhaul, pero sa amin hindi. <laughs> Kunti lang nagastos ng ano, kaunti lang nagastos ng customer. Yun. Panoorin, Kamekaniks, ang ano, panoorin, Kamekaniks, yung multicab na grabe yung usok. Tingnan nyo, Kamekaniks.
Okay.
Oh. Yeah.
Landa oy.
Grabe. Master, master. Oh. Dito ra, dito ra. Nana sa. Oh.
Bila ra.
Oh, dito ra to.
Takpang ka lagi.
Ayun, di ba? Sobrang usok talaga. Grabe. Kung siguro pag may nakasunod sa iyo is kung sa sasakyan niyo 'yon, pag may nakasunod na motor o ibang sasakyan, magrereklamo talaga mechanics sa sobrang usok. Masakit sa ilong, masakit sa mata. Grabe ang usok niya. Kaya ka-mechanics, pag meron kayong sasakyan, tingnan niyo yung usok, tapos kung anong kulay ng usok, tapos tingnan niyo yung brake fluid, tingnan yung tubig kasi pag yung tubig ay yung brake fluid, intact pa yung brake fluid, walang bawas. Tapos ganun ang kulay ng usok niya. Tubig yung mechanics. Kaya tingnan niyo yung tubig. Kung nabawas yung tubig, maraming bawas, ang hatol doon is top overhaul kasi head gasket ang ano, head gasket ang papalit ng top overhaul ang ano niyang mechanics, top overhaul ang hatol. Pero pag fluid naman ka mechanics, pag tingin niyo na bawas na bawas yung fluid, yun. Ang ano yung ka-mechanics, brake master, sira na yung brake master niyan ka-mechanics. Yun lang ka-mechanics, tingnan yung mabuti yung ano, yung sasakyan nyo kung anong usok. At saka doon lang tayo sa mekaniko natin yung ka-mechanics sa mapagkatiwalaan, hindi tayo lokohin. Yun lang ka-mechanics. Thank you. Thank you very much.